Habang ito guys, pinakamalaking coral. Yung lumina ako sa kabila, meron din naman dito. <laughs> Ayan oh. Eto talagang halata mo siyang ano, corals talaga. Ayan, makikita mo yung ayan oh, yung mga butas-butas, yung mga honeycomb. And ito guys, kinain na siya ng calcite. And again, wala tayo sa tabing dagat ha. Nandito tayo sa bundok. Malayo na to sa dagat. Ayan mga gems, may dadaanan tayong sapa dito. Ayan oh. Ganda ng tubig. So, try natin na-explore to guys. Try natin maghanap ng ano, mga iba't ibang klaseng bato. Ano kayang mahanap natin dito ngayon guys? So quick lang, madalian lang to kasi nagra-rides tayo. Ayan oh. So far okay naman yung tubig ko. Sarap maligo. Malinaw siya guys oh. So ngayon guys, explore natin kung anong meron dyan sa sapa na yun guys. Parang look interesting. Tara, samahan niyo ako. Eto mga ka-James, bungad pa agad ng dito sa baba ng tulay. Ayan oh. May nahanap tayo agad na kuan. Ito, fossilized coral. Malaki to guys oh. Bakit nakarating to dito eh? Tuktok ng bundok to eh. <laughs> Ang layo rito sa dagat. So kasi dito nasa sapa siya. I assume na doon ito galing sa tuktok ng bundok. Ayan. So again, this part is still ano, yung mga millions of years ago na siguro is part siya ng dagat. Pero actually wala naman talagang ano 100% accurate kasi yung mga science guys, more on theories lang sila. So wala naman talagang taong nag-travel back on time kung ano ba talaga nangyari nung mga previous millions of years. So marami nagsabi ng Pilipinas, buong Pilipinas daw is nakalubog sa tubig dagat noong. Pero I don't think that is possible kasi lahat naman pong nilagay dyan sa libro, ewan ko ba kung bakit nilagay nila is na hindi naman talaga 100% accurate. So mas nananiwala pa ako sa Bible is compared doon sa science na yan. So ayan, hanap tayo ng ano. Ayan, eto na, mga ka-James, nakahanap tayo ng calcite oh.
So, for about 5 minutes nating paglalakad-lakad dito guys, napansin ko lang dito yung mostly common na bato dito, yung ganung puti, ayan o. Ayan. Tsaka itong ano, yung mga eto, yung maraming kalawang na bato. Yun o. Ito naman mga ka-gems, di ko lang alam kung nakikita nyo sa camera, parang may mag-glitter siya dito sa aking naked eye. Parang ginto tingnan, pero I think ano siya, calcite. Kasi yung totoong ginto talaga mga ka-gems, hindi siya nagli-glitters. Pansin ko lang dito mga ka-gems, common dito yung ganitong klaseng bato. So for me it's calcite siguro kasi medyo malambot siya. So itong calcite na ito is hindi pa siya totally form, or I mean nasa early stages pa siya for calcite. Ayan o. Kumbaga nag-start pa lang siya maging calcite to start crystallization. Yung kaninang pinakita ko sa inyo guys is talagang calcite na yun kasi ano na siya, namumuo na, talagang nabuo na yung crystallization niya sa loob. Ito, mag-start pa lang, nabubulol na ako guys. <laughs> While searching around guys, nakita ko to, isang malaking fossilized na ano, fossilized coral I think. Malaki siya oh. Bakit kaya nakarating tong mga fossilized coral dito? Ito naman mga ka-gems, ayan oh.
Parang kakaiba siya nga bato kasi kung titingnan mo siya parang corals na kinain na ng bato. Pero kakaibang corals kasi maliliit yung pores niya, oh. Napakalaking ano yan guys, oh. Coral, yan. Habang ito guys, pinakamalaking coral. Yung lumingin ako sa kabila, meron din naman dito. <laughs> Ayan oh. Eto talagang halata mo siyang ano, corals talaga. Ayan oh. Kikita mo yung ayan oh, yung mga butas-butas, yung mga honeycomb. And ito guys, kinain na siya ng calcite. And again, wala tayo sa tabing dagat ha. Nandito tayo sa bundok. Malayo na to sa dagat. So bale guys, wala akong nakitang jasper, agate, or any other some kind of gemstone or type of gemstone. So dito more on corals, calcite, yun lang talaga yung mga normal rocks, mga gravel. So yun lang yung napansin ko dito. And also guys, few calcite, or I mean, ano, hindi pala calcite, pyrite, I mean, pyrite. So alam na pag pyrite guys, kung maraming pyrite ang isang lugar, possible na may ginto. Kasi yung pyrite at saka ginto lagi nagkakasama yan. So yun lang guys, thank you for watching. Ayan, please like and share and subscribe na lang po.